Hello po, mga kapatid, nandito na naman po si Malou Delos Santos. Happy day! <laughs> Ayan, sa wakas po, mga kapatid, ay nakabalik na tayo dito sa Rome. At ayan, nangitim nga po ako. O, tingnan niyo po. Nangitim na ako sa palutang-lutang sa dagat. <laughs> Nakakasawa din po. Nakakahilo at talaga naman po ay isang buwan tayo sa dagat. Pag summer po, mabuti na nga ngayon. Every August na lang dati, June pa lang ay nasa dagat na po kami. Ay malalaki na kasi yung mga bata, kaya na nilang sarili nila, ano? Ngayon nga po, mga kapatid, ay naglabasan ng sari-saring issue. Marami tayong narinig, mga kapatid. Pero ang masasabi ko lang po, mga kapatid, ay tayo po ay maging kalmado na lang at wag na tayong sasagot pa sa anong mga issue. Yung ibabato po kay Malou Delos Santos, hayaan nyo na po. Bahala na po si God sa itaas na ang maghusga. At kung ano man po ang narinig ko, wala po kayong maririnig sa akin. Maliban lang po kung talagang ibabato nyo ng ibabato sa akin na wala naman akong kinalaman. Ano po? At kung ano man po ang narinig natin, ang sabi ko nga, pag naibigay na natin, ay hindi na po yan pag-aari natin. Ano? Pera lang yan po, mga kapatid. Pera lang po yan na higit pa dyan ay kikitain natin. Ang mahalaga po yung pinagsamahan, kung anong mayroon, itinitreasure ko po yun. Kung ano man po yung mga narinig natin, mga ganyan na issue na yan, hayaan na natin at wag na po tayong magko-comment na makakasakit po sa kapwa. Ano po? Ngayon, ang vlog kong ito sa pagbabago. Masarap mabuhay na walang tayong galit sa puso. Maliban lang doon sa isang tao na sagad sa buto na minura tayo, siguro matatagalan ang makakalimutan or matatagalan natin mapatawad ang tao na yun na nagmura sa atin na hindi katanggap-tanggap. Ano po? At ayan po ay release na natin sa lahat at move on tayo at panibagong journey na ang makikita nyo kay nyo Malou Delos Santos na ibang-iba <laughs> po sa mangyayari dahil alam nyo po talaga napakahirap po talaga dito sa social media yung makikipag-rebuttal tayo kung hindi naman po tayo sanay sa mga Murahan, talaga pong hindi natin po yan kayang tanggapin, ano po. Pwede naman tayo mag content-content na lang kung ano. At ang mga karamihan nga po nagsasabi kung iiwan ko si Eden. Sa ngayon po ay si Eden po, nabayaran na po niya ang tuition niya sa first sem. Second sem po ay nandyan uli kami magpapadala po ng Team USA sa pangunguna po yan ni Miss Yang. Kami po ang nagtutulungan sa tuition ni Eden. Eh, hanggat po kaya namin na tuitionan si Eden, magtutuition po kami. Kasi sa ngayon po ay talagang may ugnayan kami, nag-uusap po kami nila Kuya Andy, ni Miss Yang, dahil sa pangyayari nga po ay kinontak nila ako dahil siyempre ay wala naman tayong masamang tinapay na sa mga yan at okay naman. At alam niyo po, mga kapatid, ito lang po ang naging experience ko po. Tayo po dito sa social media, hindi magkakakilala, no? Kaya ang payo sa akin, may nagpayo sa akin na hindi basta-bastang magtitiwala po talaga sa social media. Pero po, ang pakikisama po ay napaka-importante sa tao. Lalong-lalo na po kung itinuring kang kaibigan at kapatid na yung bang pagmamahal mo, yun sana ay pahalagahan dahil pang-abang buhay po yon. Hindi po yun basta-basta. Kasi ako po, alam niyo po mga kapatid, ako po, pag nakaging kaibigan niyo ako at nandyan talaga na walang paghahalong pagkukunwari. Anytime, anywhere, nandyan ako sa inyo. May mga nakakaalam yan. At itong sa channel ko po, kung kumita man po ito o hindi, walang mawawala po kay MALOU DELOSANTOS. Naging masigasig lang ako dahil nagiging masaya ako, lalo na kung kahit papaano kumikita tayo dahil may mga senior po tayong tinutulungan na buwan-buwan po yan. 10 senior, bali 10,000 po yan. Magkano lang po ang ikinikita ko po dito sa social media, sa channel ko? 5,000?
Ang kalakihan na po dyan, nung hindi ako sumahod, nakasahod din po ako dyan ng mahigit 380 euro. Malaki po yun dahil almost 3 months. <laughs> At malaki pa po yung ipinalalabas natin. Pero wala sa akin yun. Alam niyo po, mga kapatid, ang pera para sa akin minsan po talaga ay baliwala. Kasi pag ibinigay ko na yan po sa tao, hindi ko na yan pag-aari. Kaya hindi natin po pwede yan isumbat. Kaya lang pinsan talaga, yung tao din naman na tinutulungan natin, binibigyan, mayroon talaga po na talagang abot-abot ang pagpapasalamat nila sa akin na ano man ang ibigay ko sa kanila, wala silang nasasabi. Na nandiyan pa rin sila. Kaya ako nagpapasalamat talaga doon sa taong mga na-appreciate nila yung mga tulong ko po, na kahit hindi ko po sila nababanggit at kahit hindi nila naipapahayag po yung pagpapasalamat nila, at least nakikita ko, nababasa ko po sa mga comment section nyo at na yung ipinadadala nyo sa akin sa Messenger. I'm so happy dahil nandiyan kayo nakasuporta sa akin. Kahit anong mangyari, nandiyan pa rin kayo na hindi nyo ako iniiwan. Especially po yung sa team ni Yang Mi, nila Kuya Andy Gabral, thank you so much. At saka sa Joy Natics fans, my John's Natic International. Joy, I love Joy. Di ba? Sobra-sobra. At saka sa Team Bufil, thank you so much na pagmamahal nyo sa akin. Hinding-hindi ko kayo makakalimutan. At yung iba pa po, sa Team Bios po, thank you so much na nakasama ko kayo. Kahit man po ako lumabas, wala po kayong maririnig sa akin na against po kila Kuya Val Santos Matubang, kila Ate Edna at kila Kuya Rab, Kalingap Rab. <laughs> Wala kayo. But pagdating kay Dr. Love, makikita nyo, parang inihiling ko po ang sarili ko. Parang doon na ako nakakaganti pag ako <laughs> nagko-comment po. Sa totoo lang po, kahit po ako'y natutulog, minsan po ay napapanaginipan ko na may demonyo sa utak ko. Hindi ko talaga. At Shout out Erica Alpon na isa ka na naman. <laughs> Isa na naman pong nadisgrasya. Yan po ay Erica Alpon, shout out po sa iyo, be. At alam ko kahit tayo ay nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan, pero nandiyan ka. At alam ko sa puso mo na yung mga sinabi mo, nare-realize ko na sa ngayon. Ano? Thank you so much talaga. At may hindi man tayo pagkakaunawaan, yung mga pagkakaibigan noon na itinitreasure ko po. Pero ay kailangan natin ang tao talaga kilalahanin natin before tayo magtiwala ng lubos. Alam ko po yung taong may nandyan na nagsusuporta sa akin. Thank you so much talaga sa inyong lahat. At ngayon o bukas tayo ay iba na. Ako po ay nagsasaludo sa inyo na yung totoo po kayo na hindi nyo ako po iiwan. Magkalingap man po at mag-Rochelle community at iba-iba pong community like sa International Entertainment International. Thank you so much sa inyong lahat dahil alam ko po yung pagsuporta nyo mo kay MALOU DELOSANTOS. Thank you so much sa inyo lahat. Bye-bye! We love you so much. Bye-bye! Mwah! <laughs>